Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Kaibigan, ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali ng Christian Solidarity Fellowship, bumabati sa iyo ng isang mapagpalang araw. Tatlong tulog na lang ay sasalubungin na natin ang 2025. Kaya advance Happy New Year sa inyong lahat. Sa Catholic tradition, ang araw na ito'y tinatawag na Feast of the Holy Family. Nais kong isentro natin ang ating pagbubulay-bulay sa pamilya na tinaguriang the smallest political unit in a society. Pagbabasihan ng ating pagbubulay-bulay ang Lucas 2:52 na ganito ang sinasabi. Patuloy na lumaki si Jesus sa pangangatawan, lumawak ang kanyang karunungan at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Gayun din ay magiging basehan din natin ang Roma 12:2. Roma 12:2. Ganito ang wika. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. May isang mahalagang mensaheng dinadala sa atin ang nakaraang Pasko. Mahal ng Diyos ang pamilya at nais niyang iligtas at baguhin ang buong pamilya, hindi lamang ang individual. Isaalang-alang natin ang mga sumusunod. Isinilang si Jesus sa isang pamilya. Hindi siya parang bula na basta na lamang sumulpot. Ang kauna-unahang himalang ginawa ni Jesus doon sa kanyang first public ministry ay nangyari sa loob ng isang pamilya sa panahon ng isang kasalan sa Cana, kung saan ay ginawa niyang alak ang karaniwang tubig.
Kapag pinagpala ni Jesus ang isang tao, pinagpapala niya ang buong pamilya nito. Naalala ninyo si Sakeo, yung maniningil ng buwis? Nang tanggapin niya si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas, ang wika ni Jesus kay Sakeo, inutusan siya na bumalik o umuwi doon sa kanilang tahanan sapagkat kinakailangan din ng buo niyang pamilya ang kaligtasan. Yung lalaking inaalihan ng libu-libong demonyo, nang palayain ni Jesus mula sa pagkaalipin ng mga demonyo, ang gusto ng lalaking ito'y manatili na lamang doon sa paanan ni Jesus. Ngunit inutusan niya ang lalaki at ang sabi, umuwi ka at ikwento mo sa iyong pamilya ang ginawa sa iyo ng Diyos. Ano ang implikasyon ng lahat ng ito sa atin bilang mga tagasunod ni Jesus? Unang implikasyon, nais ng Diyos na baguhin muna ang pamilya mo bago niya baguhin ang lipunan, bago niya baguhin ang mundo. Sa mga Gawa 1:8 ay ganito ang sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad. Subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig. Pansinin po ninyo, Jerusalem first, before Judea, before Samaria, before the world. And Jerusalem ay ang sarili nating pamilya, ang sarili nating tahanan, ang ating kabiyak at mga anak. Mas una kaysa mga pag-aaral sa loob ng iglesia ay ang maaari nating tawaging theological nursery. Ang teolohiya tungkol sa Diyos ay kailangang unang matutuhan ng bata sa loob ng tahanan. Sa theological nursery na ito, ang mga magulang ang theologians. Ang iglesia bilang evangelical center ay totoong mahalaga. Ngunit ang pinakamahalagang evangelical center na primal and foundational ay ang tahanan. Bawat bata ay dapat makakilala sa Panginoon hindi sa loob ng iglesia, kundi sa panahon, hindi sa panahon ng evangelistic crusade, kundi sa loob mismo ng kanyang tahanan. Sa evangelical center na ito, ang mga magulang ang evangelist. Inuulit ko, ang mga magulang ang evangelist. May mga magulang kasi na iba at lihis. Ibang lihis ang tawag doon.
Ang pamilya, ang pinakamabigat nating responsibility at accountability to God. Yung mga Orthodox Jews ay mayroon silang tinatawag na Shema. Ito'y binibigkas nila araw-araw tuwing umaga't gabi. Ito ang paraan ng indoctrination ng mga Jews sa kanilang mga anak upang maipunla sa isip ng bawat bata ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos. Ang Shema ay mababasa natin sa Deuteronomy 6:4-9 na ganito sinasabi. Pakinggan mo, O Israel, si Yahweh na ating Diyos ang tanging Yahweh. Ibigin mo si Yahweh na iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. Ang mga utos niya ay itanim ninyo sa inyong puso. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi, at sa inyong pagbangon sa umaga. Ipulupot ninyo ito sa inyong mga kamay bilang tanda. Itali sa inyong noo. Isulat sa mga hamba ng pintuan ng inyong bahay at mga tarangkahan. Ikalawang implikasyon, nais ng Diyos na baguhin ang iyong pamilya sa pamamagitan ng pagbabago sa family value system, sa mga bagay na pinahahalagahan ng pamilya. Ang formula sa pagbabagong ito'y ang Romans 12:2. Kanina'y binasa ko yung Tagalog version ng Romans 12:2. Babasahin ko ngayon yung English ng Romans 12:2. Ganito ang sabi: Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Pansinin ninyo ang dalawang unang salitang ginamit, conform and pattern. Sinasabi ni Pablo na huwag na tayong sumunod sa disenyo, sa padron, sa standard, sa sukatan, sa kultura, sa values ng mundo. It is very possible that we become so well adjusted to the values of our time that we fit into them without thinking. Nagiging natural na sa atin na para tayong isang bagay na natatangay ng agos. Values determine our behavior. Sa pamamagitan ng mga values, ng mga bagay na ating pinapahalagahan ay naipapahayag ang ating pinaniniwalaan na siya namang humuhubog sa kultura ng pamilya. Halimbawa, Kung ganito ang lagi mong sinasabi sa iyong anak, "Anak, kapag may naghahanap sa aking naniningil, isa lang ang sagot, wala si Daddy." Anong value ang itinuturo mo? Ang value na okay lang magsinungaling para maiwasan ng responsibilidad. Huwag kang magtaka kung later on ang anak mo'y matututo na ring magsinungaling. Huwag kang magtaka kung ang pagsisinungaling ay maging kultura ng iyong pamilya. Huwag kang magtaka kung kayo'y maging pamilya ng mga sinungaling. Si Joseph Champlin sa kanyang aklat na pinamagatang The Visionary Leader ay tinanong ang mga very crucial questions na mga sumusunod. Sabi niya, "Are not parents surely the first leaders in our lives? Indeed, are not parents likely to have not only the earliest, but also the most lasting influences in our lives? Is it not true, now as ever, that a child's thinking and behavior are shaped most decisively by the examples the parents set?" Ano ang solusyon? Ang solusyon ay nasa ikalawang bahagi ng Roma 2:2 na ganito ang wika. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Ang tunay na pagbabago ay hindi ang pagbabago ng panlabas na anyo. Ang tunay na pagbabago ay pagbabagong panloob, pagbabago ng values at ng attitudes. The solution is to fix our attention on God, who has the power to change us from the inside out. Tandaan natin, bagamat ang Diyos ay may kapangyarihang baguhin tayo, ngunit kinakailangang payagan natin siya na baguhin tayo. Ang ikatlo at panghuling implikasyon, nais ng Diyos na baguhin ang iyong pamilya upang magamit niyang instrumento sa pagbabago ng ating lipunan. This is what is called Abrahamic Covenant. Pinagpala ng Diyos si Abraham hindi para sarilinin niya ang pagpapala at hindi para i-enjoy lamang ng kanyang pamilya ang pagpapala. Pinagpala ng Diyos si Abraham upang siya'y maging pagpapala sa iba.
Yes, maliit lamang ang pamilya. Ngunit ang katatagan at survival ng lipunan ay nakadepende rito. Destroy it. Destroy the family and you destroy the whole society. Enrich it and you enrich the whole society. The church must strengthen its family ministry program. Kinakailangan ang buong pamilya ang mag-i-evangelize sa mga pamilya sa buong komunidad. Kinakailangan ang buong pamilya ang makisangkot sa spiritual and social transformation program ng iglesia. Kapag na-transform na ang pamilya, doon pa lamang maaaring matransform ang lipunan. Kung kukumpletohin natin ang pagbasa sa Roma 12:2, ganito sinasabi: Sa gayon magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Ibig sabihin, kapag hinayaan natin ang Diyos na baguhin tayo, malalaman natin kung ano ang mabuti, katanggap-tanggap at kaaya-aya sa kanyang paningin. At kapag anumang gagawin natin ay mabuti, katanggap-tanggap at kaaya-aya sa paningin ng Panginoon, mababaligtad natin ang mundo para sa kapurihan ng Diyos. We can surely turn the world upside down for Jesus. May God bless our family. Tayo'y manalangin. Banal naming Diyos, maraming marami pong salamat sa gift of family, sa biyaya ng pamilya. Tulungan niyo po kami, banal naming Ama, ng aming pamilya ay maging kalugod-lugod sa iyo. Ang aming pamilya ay gamitin mo upang maging sandigan ng katatagan ng aming lipunan. Turuan mo po kami, bawat pamilya ng mga tagasunod ng iyong anak na si Jesus, na magkaroon ng value system, mga bagay na pinahahalagahan na naaayon sa iyong banal na kalooban. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali ng Christian Solidarity Fellowship, nagsasabi sa iyo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.